Hello, hello guys. Time check, alas onse kwarenta ng tanghali. Punta kami ng Banti Falls. Ay naku, kalokohan na to. <laughs>
Alas dose na tayo makakarating.
Ang kalokohan to pinagagawa natin.
Diba alas dose na tayo makakarating?
Ha? Ano? Kalalabasan na ito po. Kalalabasan na ito, kwan. New Zealand. <laughs> New Zealand kalalabasan. Ha, mahirap ang daan.
Pagod ka na?
Hirap ng daan dito, hindi pwede ang kwan. Tricycle. Tirik.
Yung kalabaw talaga yung laway niya.
Hmm? Tirik.
Hindi mo kung pagod ka na. Pagod na. Itong thirty minutes, one minute pa lang.
Ang guys, yung mga kasama ko yun.
May susunod na.
Hmm.
twelve oh nine.
Init. Diyos ko. Ganda ng view.
thirty minutes, sabi nung lalaki kanina, makakasagong tayo thirty minutes.
Ganda ng view guys. Oh.
Ano, ang ganda officer niya.
Ang ganda oh. Nakikita. Hmm. Ang ganda. Ayan guys.
Ang dali lang.
Wow. Hirap ng daanan guys. Solid. Ano? Yung daanan no. Ay. Grabe. Talagang malayo pala talaga ito. thirty minutes sa lakaran. Ay.
Grabe. Alas dose na yata. Ang tanghali. Oh. Grabe, grabe, grabe. Ano, puro bundok. Ay, ay, ay. Hindi lang yata thirty minutes lakaran ta ay. Oh. Tara, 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 para makarating. Pag pumunta pala kayo rito guys. Pag pumunta pala kayo rito, kailangan nyo mag-logbook sa barangay hall. Tapos pagdating dito sa may sungad ng papunta ng Banti, magla-logbook ulit kayo. Tapos bibigay lang ng donation. <clears throat> Ano, may mga pumunta na ng falls. Ano, may mga motor na rin eh. Ay, ito siguro yung kwan, yung mga nauna kanina ano. Ano ba yung ano, Aritao, taga Aritao to. Ay, yung mga nauna sa amin eh, taga Aritao eh. Aritao daw. <laughs> Asan yung mga kasama natin ay?
Hindi pa.
Ano ko rin, kaya pa?
Hindi. Ano, hindi na mauulit.
<laughs> Madi maulit natin ay. Mag New Zealand na lang kami. <laughs> Ay. Diyos ko Lord. Sana may signal dun sa baba mamaya para makapag-live tayo. Ito dinadaanan natin, daanan na ng kalabaw to eh. <laughs> First time. Gusto ko eh. Gusto mo yan eh.
Ay, Diyos ko. Hirap na daanan, utoy. Siya. Oh, ilang oras pa kaya? eleven forty kami na nag-umpisa. Naglakad. Sabi, thirty minutes lang daw. Bagay. Depende rin siguro sa paglalakad yung thirty minutes. Malamig, boy! Lamig yung tubig? B- bilad! Konting padyak na lang, konting kembot na lang. Niinom yan, boy. Init. Grabe. Ang kalokohan itong pinagagawa namin ay. May mga nabudol ako. <laughs> Sumama. <laughs> Akala malapit. <laughs> Ah, ay yung isa nabudol oh. Hello. Ay pababa ito, pababa. Ano? Pababa. <clears throat> Boy, magsisigaw ka dyan, baka may sumagot. Saan kaya dyan?
Kamalayo pa. Ah. Grabe. Solid to, solid. Ayan o. Tignan nga natin dito kung may signal. Nakita ni Kurig kanina yun.
Yun yung sinasabi ko kanina eh.
Yung daanan lang ng tao, di ba?
Sa may paradaan ng motor.
Patas yung daanan ng tao doon na pababa.
Oo. Sa may kubo.
Yan, yung nag-iisang motor dito. Yung sa may kurbaan.
Yun nga. Yun nga, sa dulo. Ah, let's go, Ricky. <laughs> Saan dito yung falls?
Diyan lang daw. Baka siguro doon.
Tatawid talaga ito sa ilog, sabi?
So, uy, surutin ka na nga to eh.
Puta, inang falls yan dito.
Ang yung pulse na yun. Hindi, nakita ko kasi doon sa may vlog vlog nung
Mamaya, andyan lang yung falls eh, sa kabila eh. Sarap maligo.